Bilang isang bata, karapatan nilang ma-enjoy at maranasan ang kasiyahan sa kanilang pausbong pa lamang na buhay. Ngunit sa chapter na ito, matutunghayan natin ang masasabi nating umpisa ng pakikipaglaban ng choker maker na si Gontes Nock para sa kanyang buhay. At sa chapter ding ito mabubunyag kung ano nga ba talaga ang hawak na Watchman series piece ng Choker Maker. Kaya naman, wag na nating patagalin at umpisahan na natin to. Nagsimula ang istorya sa huling senaryo noong chapter one forty-seven na sinabi ni Maimo na may huling trabaho pa siyang gustong ipagawa kay Gontes. Dagdag niya pa na marami na daw tiniis na sakit ang choker maker para lamang manatiling ligtas si Tulili. Nang marinig ni Gontes ang pangalan ni Tulili ay nagsimula nang tumulo ang pawis nito dahil sa kaba at dahil sa posibleng kayang gawin ni Maimo kay Tulili. Sa sumunod na panel, bigla na lang lumipat sa backstory ng choker maker na si Gontes habang siya ay nakatulala habang nag-uusap ang dalawang matandang kasama niya sa bahay at sinabing mukhang hindi na tatanda ang batang si Gontes sa kadahilanang mahina ang puso nito at malalaman din natin na ang choker maker ay isa ng ulilang lubos dahil sa mismong sakit na kanyang nararanasan ay ayon din ang dahilan ng pagkawala ng kanyang mga magulang. Dagdag pa ng matandang babae na si Gontes ay hindi kayang tumakbo at mukhang pati ang makatungtong sa hustong gulang ay baka hindi na din daw nito magawa. At pinaghihinalaan nga ng matandang babae na ang tanging nakakapagbigay ng payapang kalooban at payapang pakiramdam ngayon sa bata ay ito daw kwintas ni Gontes na may nakaukit na Watchman series logo sa mismong pendant nito. Sa isip ni Gontes, wala nang kinabukasan para sa katawan niya at ang tanging nagbibigay buhay lamang dito ay ang sakit na paulit-ulit niyang nararamdaman. Makikita nga natin ang pagbagsak ng kanyang pagkain sa lapag habang siya ay nakahandusay at namimilipit sa sakit. Dali-dali siyang pinuntahan ng matandang babae. At sa isip pa ni Gontes, sigurado daw siyang maswerte siya dahil kahit papano ay may pinangahawakan pa siya habang hawak niya ng mahigpit ang Watchman series necklace niya. Sa puntong ito, habang siya ay payapang nagpapahinga sa loob ng kanyang silid, e binalikan niya ang pagkakataong ibinigay ng kanyang namayapang ama ang Watchman series necklace sa kanya at sinabi nitong nakuha niya iyon mula sa isang kaibigan. Isang bagay na pagmamay-ari talaga ng pamilya ng Surebreak. Ibinigay niya ito sa kanyang anak ng may mabigat na bilin. Sinabing hawakan lamang ito ni Gontes kapag hindi niya na kayang tiisin ang sakit. Ngunit may kasunod pa na paalala ang kanyang ama na huwag itong ibibigay sa kahit kanino na hindi kabilang sa angkan ng Surebreak sapagkat hindi ito magiging mabait sa ibang tao. At ang huli ngang tumatak sa isipan ni Gontes na salita ng kanyang namayapang ama na patungkol sa kwintas ay para sa mga taong kontento na. Ito'y parang lason. Para naman sa mga walang laman ng puso, nagbibigay ito ng kapayapaan. At para sa tunay nitong pinuno, nag-aalok ito ng pagpipilian. At napasabi na lamang siya na tama ang kanyang ama na sa tuwing hinahawakan niya ang kwintas habang umaatake ang sakit sa kanyang dibdib, ay bigla na lamang siyang nadidistract ng kaunti mula daw sa kawalan ng nararamdaman niya dahil sa hindi niya makita ang mundo sa labas. Sa puntong ito, dahil sa paulit-ulit na sakit na nararamdaman ng batang si Gontes, ito na ata ang pinakamasakit na maiisip tanungin ng isang bata sa kanyang sarili. Ang tanong na, kailan kaya ako mamamatay? At sa hindi inaasahang pagkakataon, bigla na lang napaling ang eksena sa isang batang puti ang buhok sa labas ng kwarto ni Gontes. Sobrang gulat ang naramdaman ng batang babae nang makita si Gontes dahil hindi niya daw alam na may tao pala doon. Agad naman siyang humingi ng tawad sa kanyang pagtambay sa upuang ito. Napagod lang naman daw siya kaya naisipan niya munang umupo. Pero sa kabila ng awkward na pagtatagpo ng kanilang mga landas ay masaya ang batang babae dahil nakilala niya ito. At sa isang masiyahing pagpapakilala, sinabi nito na Lily ang pangalan niya. Sa sumunod na panel, masayang kumakain ang lahat at kasama na din nila si Lily. Masaya ang dalawang matanda habang pinagmamasdang kumakain ang batang si Lily na sobra ang pasasalamat dahil hindi siya nito pinaghinalaan ng masama. Sa isip-isip ni Gontes, masarap siguro ang mabuhay ng normal katulad ni Lily. Pero sa huli ay nilamon pa rin siya ng inggit at ninais na umalis na si Lily dahil masama daw ang pakiramdam niya. Gusto niya na daw ng katahimikan. Habang patuloy pa rin nga sa pagkain si Lily, napansin ng dalawang matanda na punong-puno na ang bibig nito pero tuloy-tuloy pa rin ang pagkain. Kaya naman, sinabihan nila si Lily na maghinay-hinay at napapasama na din daw ang bangs nito sa kanyang pagkain. Kaya naman, minarapat ng hawiin na matandang babae ang bangs ni Lily at laking gulat ng lahat nang makita nila ang namamaga at puro pasa na mukha ni Lily na mukhang minaltrato.
Tumalon naman ang eksena sa mismong pwesto kung saan unang nagkita si Gontes at Lily. Napatanong nga dito si Gontes kung hindi daw ba nag-aalala ang mga magulang nito dahil napapadalas na ang pagpunta ni Lily sa bahay ng dalawang matanda. Lakas loob naman na sumagot si Lily na wala na daw siyang mga magulang dahil ang mga ito ay umalis na. Kwento niya pa na palagi daw nitong sinasabi sa kanya na masyado siyang maingay. Dagdag pa nito na lagi daw nagagalit sa kanya ang mga magulang niya. At nung nasobrahan na ang mga ito sa galit, iniwan na lang daw siya ng mga ito sa tambakan ng basura. Pero dahil sa kalungkutan, ginawa niya ang lahat ng paraan para makabalik sa kanilang bahay. Ngunit pagdating niya ay wala ng tao dito. At sinabi niya na lang sa kanyang sarili na kung sobrang ingay niya ay hindi na lang siya babalik doon kahit kailan. Teka lang, putulin muna natin sa part na ito guys. Ang dahilan siguro kaya tinatawag na Tulili itong si Lily ay dahil siya ay masyadong maingay o sa English ay too noisy. Kaya siguro nabuo ang Tulili na tawag sa kanya sa kasalukuyan. Tara, tuloy na natin ang kwento. Sa isip-isip naman ni Gontes na mukhang wala nga daw siyang malinaw na hinaharap pero may bahay pa rin naman siyang natutuluyan. Kaya naman napagpasyahan niyang ayain na lang si Lily na doon na lang sa kanila magstay dahil bakas daw ang kasiyahan sa mukha ng kanyang itinuturing na lolo at lola sa tuwing nandoon si Lily. Sa puntong ito, napaisip naman si Gontes na ang buong akala niya daw ay mawawala sa kawalan nang hindi kailanman natutunaw ang nagyeyelo niyang puso. Pero sa kasamaang palad, natutunan niya na kapag nakikipag-ugnayan ito sa ibang tao, kahit ang puso ng katulad niya ay pwede ring makaramdam ng pagmamahal. At dito na nga po natatapos ang ating kwentuhan sa araw na ito. Kung hinahanap nyo nga po pala si Kuya Boy sa Blue App, nasa description po ang link. Doon din po tayo nag-a-upload ng iba't ibang anime news at anime memes. Kung nagustuhan nyo naman po ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share sa iba nating tropa dyan. Kung bago ka nga lang pala sa channel ni Kuya Boy, ay huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi mo ma-miss ang mga susunod nating upload. Kita-kits sa next video!